Magandang araw, mga ka-aksyon. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong Biyernes, kung kahapon, mga ka-aksyon, ay bigas ang pinamigay ng Ako Bicol Party List para sa mga residente, pamilya at individual na naapektuhan ng Bagyong Dante at masamang panahon dulot ng habagat. Ngayon naman, mga ka-aksyon, sa tulong ng mobile kitchen na ito ng Ako Bicol Party List ay mainit, masustansya at masarap na lugaw naman ang pinamigay ng Ako Bicol Party List para sa mga residente ng Jovellar.
Every time naman po na nagkakaroon sa amin ng bagyo, talagang tinutubig talaga ang Barangay Aurora, Santo Niño, saka Mabini. Pag dumadami ng tubig, bumaba talaga lumalalim, dito sila tumatakbo sa evacuation center.
Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List kay Congressman Zaldy Co po. Para po sa tulong po niya dito sa evacuation. Nagbigay po ng mga pagkain po dito. Salamat po, Ako Bicol Party List po, sa bigay niyo po sa amin tulong.
Nagpapasalamat po kami kay Congressman Zaldy Co at sa Ako Bicol. Nagpapasalamat po ang bayan ng Jovellar sa binibigay nilang tulong sa aming bayan. Natulungan sila ng pinamahagi sa kanila kahapon, yung bigas, tapos itong binigay nilang foods. Natutuwa lang yung mga tao dito sa amin. Salamat, Ako Bicol Party List, kay Congressman Zaldy Co. Salamat.
Salamat, Ako Bicol Party List! Yay!